Ah, magandang araw mga kamoto. Ah, ngayon ay uh, i-share ko po sa inyo ang uh, ang uh, paano mag-install ng uh, uh, charging port, U S B charging port ng ating mga cellphone sa ating mga motor. Ito mga kamoto ay uh, meron lang uh, ano nito, bali dalawang wire. Ay itong ating gagawin dito ay ating idirekta sa battery. So be sure na ay yung charging port nyo ay mayroong switch off. Yan, katulad nito. Ayan ay nakakabit na sa ano, side mirror. Ayan, oh. At ikakabit natin dito ang uh, dalawang wire sa battery. Uh, ito po ay ididirekta natin sa battery. Uh, masikip. Yung nabili natin ano. Ito yung napakasimple lang guys na ano, pagkabit ng uh, charging U S B charging port sa ating uh, mga motor. So napakapino pala itong ano.
Okay, itong positive na naman ang ating ikakabit.
Hindi ito yung charger. Charger. Charger.
Uy, uy, uy! Akin na yan!
Dila! No.
Okay, ito na guys. Tapos na natin naikabit ang uh, wire. Ayun o. Ngayon, subukan natin yung uh, subukan natin ngayon kung uh, ito ba igagana. Uh, ganun lang kadali guys. Ano, uh, pagkabit ng uh, ating uh, U S B charging port, ayun o. Uh, ikabit na lang natin yung uh, negative positive dito sa ating battery. At uh, be sure na yung uh, charging port nyo ay mayroong switch off para hindi ma, ma maubos yung battery nyo kung sakaling magcha-charge kayo, lalo na kung nakahinto kayo, ano. Ay, yung iba kasi guys ay ano, kinakabit nila sa doon sa headlight nila at uh, kinakabit nila doon sa susian nila. Pero ito direkta lamang, napaka-easy.
Easy way na pagkabit ng ano, ating mga charging port. Ngayon natin subukan kung gagana ito. Isu-switch natin ano. Ito yung switch off ng ating charging port. Oh guys, oh, umiilaw siya guys, oh. Oh, umiilaw. So umiilaw siya. So i-charge natin. I-charge natin yung cellphone dito na naririto upang ating malaman kung gumagana. Teka, may problema yata itong cellphone. Teka guys. Gumagana ba yun sa ano? Stereo ay speaker? Charger. Nga pala guys, yung chargers na ito hindi na gumagana sa cellphone na ito. Yung uh, wire wire na ito. So ating subukan dito sa ano, uh, speaker na maliit. Oh guys, oh. Umilaw siya, oh, umilaw. Ayun oh. Gumana siya, gumana. Umilaw siya eh. At dito pa sa ano, flashlight na may charger din. Ating i-try din dito sa flashlight. Oh guys, oh. Oh, gumagana din siya, nagcha-charge siya, oh. Tingnan nyo guys, oh. Kita nyo ba? Ayan oh. Ayan oh. Okay, gumagana siya guys. Ayan yung flashlight, oh. So ganun lang kadali ang magkabit ng uh, charging port sa ating uh, mga motor. U S B charging port. Kaya uh, Uh, sana kung uh, magkabit kayo ng uh, gayahin nito, ganun na lang ang gagawin nyo para magkaroon kayo ng uh, sariling ano, uh, charging port sa inyong uh, motor, mga motor. Hanggang dito na lang guys. Uh, sana may natutunan kayo at uh, sana uh, huwag niyo yung kalimutan na mag-subscribe sa aking munting channel para uh, magkatulong naman ang uh, ating uh, sa ating pag uh, uh, pagtsatsaga nito. Uh, salamat at God bless.